Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matyaga na pag-uugali sa mga ginagawa, para sa maayos na kinabukasan sa buhay ang ginagawa, at laging inuuna dapat na matapos ang gawain, ng patuloy na may hanap buhay na maayos, laging may isip na maging maingat para hindi mabigyan ng suliranin ang pamilya, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa pagmamahalan, at laging maingat sa mga dapat na gagawin, at hindi kagad nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number nineteen, number thirty-six at number twenty-two. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matapat sa trabaho at laging inuuna ang dapat na gagawin. At pag nakagawa ng pangako sa pamilya ay gagawin ng laging may masayang relasyon sa tahanan na nakakagawa ng positive energy ng pag-asenso sa pamilya, at may katapangan magsasalita pag may nakitang may dapat na itama, pero may mahabang pasensya para magalit, at ayaw ng mga usapang kaberdehan at matapat sa trabaho, ayaw ng mga usapa din na suhulan ng pera, at hindi kagad nagpapautang, maingat sa pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number ten, number twenty-five at number thirty-three. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madaling magbibigay ng pagtulong sa magulang kung lalapitan, kung may ekstrang pera ay magbibigay kagad.
At sa mga gawain sa trabaho, ay matyaga at madisiplina. At kung magsasalita ay pinag-iisipan na mabuti, para walang makakaaway na tao. Laging may plano sa mga gagawin, ayaw nang nagmamadali sa mga dapat na gawain, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa sikat ng araw, masaya sa tahanan pagkasama ang pamilya, at malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number thirty-four at number seventeen at number twenty-nine. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali na matahimik para makaiwas na magalit, at masipag ang isipan na makagawa ng bagong pagkakakitaan, at may isang salita sa mga dapat gagawin. At maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain at sa mga kalusugan ng pamilya, at sa trabaho ay masinop sa mga gawain para makaiwas sa pagkakamali, at ayaw ng mga usapan na may kabastusan. Pag nagtrabaho dapat ay makatapos sa tamang oras, nang laging may good vibes ng swerte sa buhay sa araw-araw. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa sikat ng araw, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty, number fifteen at number thirty-six. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at matapat sa ginagawa, at lalo na sa trabaho. Ganoon din sa tahanan, para ang katapatan ay laging may good vibes ng swerte sa buhay pamilya na maging maganda ang bawat relasyon, at maingat sa mga ginagawa. Para maging masaya ang pamumuhay ng pamilya, at hindi gagawa ng mga bagay na makakasira sa hanap buhay, maingat sa pagtitiwala, para walang mapasok na suliranin, at may matalinong isipan para sa trabaho, at pamamaraan sa pamumuhay, at hindi madadalaw ng pagseselos, may tiwala sa mahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number ten, number dalawampu't lima at number eleven. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Madisiplina lagi sa sarili, para makakaiwas sa mga problema sa buhay, at laging una ang pamilya para sa ikakaganda ng buhay, masinop sa mga ginagawa at laging inuuna ang dapat matapos, at matyaga sa trabaho dahil sa pangarap na makaipon pa ng pera, para sa magandang kinabukasan ng buhay pamilya. Hindi kagad nagtitiwala, maingat sa buhay, at may kahandaan na makatulong sa magulang sa lahat ng oras. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-five, number nineteen at number thirty-seven. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at laging maingat sa buhay na laging papairalin ang katalinuhan ng isipan sa mga dapat na gagawin sa trabaho, at ganoon din sa buhay pamilya, at matahimik sa mga ginagawa pag gumagawa na ng trabaho, at ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho. May mahabang pasensya para makaiwas sa gulo, matyaga sa mga dapat magawa, walang mahirap na gawain sa kanya basta maayos na pagkita ng pera. Sa tahanan ay may masayang ugali, masaya para maging maayos na relasyon ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty, number sixteen at number thirty-four. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May kadalian na mainis ngayong araw, at may katapangan din ang ugali, pero may isipang matalino bago magagalit. Ay pinag-iisipan, at sa trabaho ay nakapokus sa mga gawain, ayaw ng pagkakamali, dahil gusto ay may mahabang pagkakakitaan, matapat sa trabaho at sa mga ginagawa, laging masaya pag nakikita na masasaya na pag-uusap ng pamilya. Yun ang inspirasyon para maging masipag sa paghahanap buhay, matyaga sa ginagawa at maaruga sa pagkain ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number thirty, number twenty-five at number eighteen.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masaya sa mga ginagawa sa trabaho. Dahil sa ganoon kumikita ng maayos para sa magandang buhay pamilya, at hindi nagpapataan sa mga ginagawa. Para magkaroon ng matagal na hanap buhay, laging una ang pamilya sa mga gagawin at sa trabaho ay may matalinong pag-iisip, maaruga sa magulang, laging nagtatabi ng pera para may maibibigay, kung sila ay lalapit, at hindi makukuha sa suhulan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number nineteen, number twenty-five at number eighteen. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ang isipan ay maingat para laging makakagawa ng maayos, at may ugaling mapanuri sa mga makakausap para ang pagkakamali ay maiiwasan. May matapang na ugali na kayang ilabas pagkailangan, laging uunahin na mabigyan ng maayos na buhay ang pamilya, at masigla ang isipan sa mga ginagawa para makagawa ng maayos na trabaho. Masinop sa pera, ayaw ng mga pagpapautang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-four, number thirty-six at number ten. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at sa trabaho ay hindi gagawa na mapabayaan ang mga trabaho, laging una ang kasipagan kaysa kwentuhan. Sa kanya, dahil gusto ay maayos at may pagkakakitaan na matagal para sa masayang pamumuhay, matyaga sa mga dapat na gagawin, at laging inuuna ang ang kapakanan ng pamilya, para mabigyan ng maayos na pamumuhay, at sa tahanan ay mas gusto na masasayang usapang wala sa isip ang magselos tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number sixteen, number twenty at number twenty-nine.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May madisiplinang ugali, uunhin ang trabaho kaysa chismisan. At mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, may mapanuri. Pang-isipan at matalas mata, laging may isipan na makagawa pa ng bagong pagkakakitaan, at bago gagawa ng gawain ang gusto ay may naaayon na plano, maingat sa pagsasalita at nang walang basta may makakaaway na tao, sa trabaho ay hindi nagpapataan para maging maayos ang gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number seventeen, number thirty-six at number twelve.